Ayan guys, naglakad na po si Andres. At titingin ko anong mamimerienda.
Wow.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Good morning mga kapitik, mami. Matatakpan na yung Cebuana.
Oh,
<laughs> Yes, pag nailaw, no? Ayan, good morning guys. At nandito si Andres. Aba, kakatapos lang namin mag-e-bike, mami. Alam ba kung saan kami galing?
Okay, galing.
Sa tulay.
Aba.
Tagal namin doon, tuwan-tuwa siya.
Favorite niya yun eh.
Tinuro ko yung mountains, yung river.
Mga animals.
Yes, yung bird. Tuwan-tuwa siya doon.
Yes.
Tapos nag-park na kami. Abay, gusto naman na iyan. Ay, mataas na ang araw, Andres. Good morning po. Nakakatawa, mami, kanina pagkabukas ko, may nagpa-print. Dami.
Natawa ka, ano?
Oo, lakas din pala to. Tapos si Hysen. Nakita ko yung sales record ni Hysen. Ang dami.
Puro Xerox daw yun.
Pero Xerox, kasi yun pa lang ang tinuro ko sa kanya.
Oh, wala pa yung print doon. Pero marami daw naghahanap, sabi ni Mami.
Oo. Nagtatry, oo. Eh, si Hysen po hindi pa marunong sa computer, kaya nahirapan siya.
Iba na hindi pa talaga
Sabi ko, sige, Xerox. Kasi ang Xerox, hindi na kailangan ng computer.
Oo.
Patong mo lang, Xerox lang ng Xerox, no?
Oo.
Pero tuturuan ko rin si Hysen. Inisa-isa ko lang ang turo.
Oo, isa-isa muna.
Oo, parang mababawi mo na kaagad, mami. Good investment naman, this girl.
Sige ba? Sige ba?
<laughs> Lakas din ang hatak niya.
Oo.
Dati nun may pumapasok dito. Load, load lang.
Gcash, saka
Oo. Load Gcash. Aba, ngayon ay print at Xerox.
Saka school supplies din.
Oh, yay!
Yung damit kasi daddy, seasonal. Kapag may magka-birthday,
Yes. Season na lang ang damit talaga. Hindi araw-araw may namimili ng damit.
oo,
Kaya kami ni Janet eh, ano,
source of ang iba.
oo, yun dapat makaakit ka na pumasok sila. Halimbawa, magpapaload lang, biglang, ay, may damit pala dito. Ganon.
Yes.
Hindi yung pumasok sila dito para maghanap ng damit. Bihira po iyon.
Bihira.
Bihirang bihira. Unless na talagang ano, may birthday nga or pangregalo or para sa kanila.
Regalo.
So ngayon, pag pumasok sila at magpapa-Gcash, magpapaload, makikita nila, ay, may damit pala. Yan, thank you Lord. Si Andres ay parang kinagat sa ilong ng lamok.
<laughs> Lagi po yung happy kid. And mommy, what are you doing?
Nagprint ako ng school supply signage.
<laughs> May bago ka na namang nilagay.
<laughs>
Pero ano siya, effective yung may ganito.
Yeah, okay.
Yung may mga visual ano, signage, no?
Yeah. Yes, sir.
Lahat po nung nadaang naka-tricycle, nakamotor. As in, binabasa nila, kitang-kita ko yung mata.
Yeah.
Yes. Yan po si Andres. Diyan lang, diyan lang, diyan lang. Ano yung bago? Ah, school supply. Kahit na meron, kailangan lagyan mo pa rin ng signage, no?
Oh. Yun ang National Bookstore.
Kala ko lalabas si Andres. Ha?
Yun nga ang National Bookstore. Buong salamin nila.
Meron, no?
Oo, hindi mo nakita yung loob. Yung half sa ilalim.
Oo. Puro signage din.
Tapos ako nakaganon. Dadaan ako.
Binabasa mo na.
Oo, di ba?
Oh! <laughs> Yes, wait lang. Tatapos ng mami. So, sinasadya kong hindi siya full page. Puro half pa lang. Maliit lang, mami. No, okay na yan. Kita na yan.
Oo. Basta basa naman.
Oh, basta na nga siya. Thank you, Lord. Ang dami na po dito nagpapaprint at Xerox. Itong scan lang ang wala na talaga. Pero pwede kami mag-scan using yung printer. Pero wala na po. Wala nang nagpapa-scan. Mostly, pipicturan na lang yung documents ng cellphone, no? Pipicturan lang. Yun na. Para na siyang naka-scan.
Yun na. Hindi na talaga ano scan ngayon.
Yes.
Aba!
Nagkalat. Siya sumakay. Magkano po to? Magkano to? Napaka-cute naman ito. Magkano?
Sobrang cute at bibo po na yan.
<laughs> Ha?
Magkano po yan?
Ba't yan ang naka-display?
<laughs> Magkano yan?
Pinagtatanggal ang payong at siya ang sumakay.
Pwede siya sumakay sa basket, Dad.
Ayan, naikabit na ni Mami. Kitang-kita siya, guys. Medyo marami lang reflection sa aking camera. Pero pagka nandito kayo, ang ganda niya. Kitang-kita.
Hi!
Parang ang dami niyang gustong sabihin, Mami.
Kaninang umaga din. Nag-aano siya, tapos ang dami eh. Pero wala pang words na lumalabas.
Yes. Pero nakikipag-usap na po yan.
Oo, ang dami siyang words.
Baka matumba, baka matumba. Ah, give to Mami, give to Mami. Opo, <laughs> Mami. Nasaan si Andres, Mami? Ayun pala. Aba, nasaan si Andres, Mami? Ayun. Go to Mami, go to Mami.
Much, much, much later.
Ayan, magandang hapon po mga kapitik.
Teka, lakad mo lang kaya si Andres.
At kalong-kalong ko si Andres, gusto mo maglakad? Doon na lang pag malapit na, mami. Medyo malayo pa. Kami po ay magagala doon na. Sa may munisipyo. Gusto ni mami maglakad-lakad. Ay, it's a chicken.
Yeah.
Yes. Sarap dito, mami, no? Nakaka-relax. Meron din ditong park.
Chicken Andres.
Katmon.
Puno ng katmon. Ang daming laman.
Sarap din yan sa gulay, mami.
Kaya nga.
Andito na po kami sa munisipyo. Sarap dito to. May park maluwag, no?
Yung mga ano hindi na tinanggal na dad.
Alin ito? Oo. Tuwing Pasko, <laughs> ganyan na. Ay, mami, meron dyan nga pala yung shakeys. Ano yung shakeys on the bus?
Shakeys on the wheels.
On the wheels.
On wheels.
On <laughs> wheels. Gusto mo puntahan natin?
Sige, tingnan natin.
Baka may mamimerienda ka. Ayan na.
Shakeys on wheels.
Meron po ditong shakeys, guys. Ayun na. Na nasa bus. So, pupuntahan namin. Sayang nga tayo nagmerienda na. May po yung nagmerienda na, guys. Ayun si Andres may hawak pang tinapay.
<laughs> Tagal na tulog ni Andres.
Ayok.
Mula 1 p.m. tapos hanggang 4 hours.
Hanggang 4. Ayan guys, naglakad na po si Andres. At titingin ko anong mami merienda. Although nagmerienda na kami, ay gusto lang ma-experience. Sasakay kaya ta sa bus, mami?
<laughs>
<laughs> Hindi ko alam, joke lang. <laughs>
Hindi nga lalakad.
Meron din silang mga ano, table. Ayan po, ay may mga,
Ah, ano siya, body-body daddy.
ha?
Pang-group siya.
Ay, mga meal, ganon.
Oo.
Mga meal na siya, wala siya yung pang ano lang.
Oo.
Oh.
Yeah, dog. Nakita ni Andres yung dog.
Oh, mamahal, oh, 2K.
Oo.
Meal na.
Meal na siya.
Ayan po. At order si Mami. Order ka pa, Mami? Sige. Tikman lang natin.
Ha?
Para matikman.
Sige po, isang onion cheddar.
Oh, huwag mo hawakan yan, dog.
Meron available dito, Caesar,
No? Si Andres po ay may kagat ng lamok sa ilong.
and beef.
Ah, ano,
May kagat. Aba.
Pag yung ano, yung
No.
garlic, double white, cheese,
cheddar lang.
Caesar.
Cheddar lang.
<laughs> Huwag mo hawakan ng dog, ha?
White ulit regular.
Mahilig po si Andres sa tinapay, oh.
Ah, manager's choice.
Ay, manager's choice regular na
<laughs> Pinapaupo ako. Gusto mong maupo mamaya? <laughs>
ma'am, 15 to 20 minutes. Take out, ma'am.
Ay, pwede dito na po.
Ah, pwede po. 15 to 20 minutes.
Sige po.
Meron akong napanood sa TikTok.
Oo.
Para siyang i-bake yung ano, yung patatas. Tapos naka-bake. Tapos lalagyan niya ng ano, ng pork and beans, ng cheese na madami.
Ah, yep, oo.
Tapos sikat siya. Parang ang sarap tingnan. <laughs>
Oo. Pasukin natin yung loob, Daddy.
Ha?
Pasukin natin yung loob.
Bawal ata. Parang ano yan, yung buong loob ay kitchen.
Kitchen, no?
Oo, kitchen na yan. Bawal, employee only.
At lagi na yun naandar, no?
Sabi nga ni Leia, tinanong ko kung hanggang kailan. Ay sabi ni Leia hanggang 12 lang daw dito sa General Nakar.
Ah, hanggang 12 lang.
Sabi ko, hala, ay kung kailan dito may event ng...
Pati ba? 15 onward.
Oo, 15 hanggang 26 po dito, 28 ay may event. Siguro nga po ng 75th founding anniversary ng General Nakar.
Grabe, 75 years na in General Nakar.
Oo, 75 na. I thank you Lord that may nakuha akong project kaya po kami matatagalan dito.
Thank you, Lord.
Thank you Lord. Thank you din sa buhay ni Leia at ni Bunso at ng buong team. Yan. So may nakuha akong project kaya kami matatagalan dito. Pero ito mami, hanggang 15 lang.
Oo, no?
Ayan. Tapos hindi ko sure kung may extend sila or what.
Sayang, no? Yeah.
Ayan po, while waiting.
Ganda rin dito, no? Pwesto.
Yes. Para may tinatayo sila dito kung ano ah.
Ayan yung mga arko.
Hindi, permanent na yan mami oh.
Ah, permanent na, no?
Naka ano siya. Naka <laughs> semento.
Naka... Oo.
Yung arko ng piyesta ay ano laang.
Meron yata dito isa, Sa bungad.
Saka sa may kay nanay isa.
Saka kay nanay isa.
Yun ay gawa lang sa kawayan, mami. Yun yung Happy Fiesta.
Oo nga.
Tapos i-open ito. Ayan ay may falls.
Tapos mo na, Andres, yung tinapay mo?
Kinain ko na.
Ah.
At para sa kanya ay shakeys.
Ah, sige.
Baka mabusog masyado.
Yeah.
Upo na kayo ni Andres, mami.
Okay.
Sarap po dito sa probinsya. Sobrang nakaka-relax.
Masarap pala maupo dito. Pwede palang maupo.
Yeah. Okay, release the baby.
Yes, dito ka to.
<laughs> Yan po si Andres.
Kahit Cheese.
Anong tawag niya dyan? Shish, shish.
Kahit maglikot siya dyan ay okay lang.
Kaya pala kanina pababa kami. Shish, shish. Pinapasuot niya pala. Tapos pagtatanggalin, shish, shish.
May amos pa.
Yay! Andyan na agad. Thank you.
Ay, oo nga pala. Yes, let's open.
Wow! Excited si Andres.
Wow! Oh!
O baka mainit.
Thank you, Lord, for this food.
Slowly. <laughs> Oh, slowly, my boy.
Ah, it's okay, it's okay.
It's okay, it's okay. Tingin niya. Ah, mainit, mami.
Mainit pa?
Pero hindi naman nakakapasok.
Wow! Manager's choice, Daddy.
Wow! Ito ay manager's
Gusto mo ito, Andres?
choice. Kahit na hindi tayo manager, pwede natin siyang choice. Ayan guys, medyo malakas lang yung kanilang music. Pero lalagyan ni Janet ng sauce.
Wow! May ketchup. Wow, bango, Andres!
<laughs>
For Jesus, thank you for this food. Salamat sa quality time and nakaka-spend kami ng time together. Bless this food, oh God. In Jesus' name, amen.
Amen!
Ito talaga yung kanyang ano, Daddy. Kanina pa. Inaay.
Ipaglagay mo nga siya dito para lumamig.
Mainit pa talaga.
Yan po, nakain na si Janet.
Mas gusto niya yung salad.
<laughs> Mas gusto niya ito ah. Hindi naman ganun kainit. Nagulat lang siya.
Kanina pa.
Pakagati mo, malutong. May ham. May ham, Andres. <laughs> Ah, mainit pa din. Hindi niya pa rin kaya. Oo.
Okay.
Ah, mamaya, later, later.
Wait lang.
Kain po tayo.
May sauce din siya na cheese.
Yes. <laughs> So, magsiswitch po kami ng upuan ni Janet para yung kanyang view. Yan, kain po tayo.
Hindi na Ano kainit, Andres? Hindi na ganun kainit.
<laughs>
Hindi na ganun kainit, di ba? Kailangan ko pang i-ano eh. Para potato.
Ano ba yan, potato?
Mojo's with dip, daddy.
Ang lutong.
Lutong na.
Ha, mami? Sarap.
Sarap, daddy.
Yes.
Sila kasi may thin crust pizza, no?
Yes. Gusto niya pizza, mami. Pizza daw, pizza. Yung may meat or ham, bigay mo.
Wow.
Yeah! <laughs>
Thank you, Lord, for the family time, Andres. Pero mo, nandito tayo sa Nakar at merong shakeys, <laughs> Daddy.
Yes. <laughs>
Yes, may shakeys na dumayo para sa atin, Andres. So, Daddy, yan yung ating ano, yung background music, yan yung proposal song ko sa akin noon.
Meron pa. Yeah. What? Ay, ganon.
<laughs>
<laughs>
Okay, how about this one?
Ayaw na niya. Gusto niya yung ano. <laughs> Mami, talino si Andres.
Ayaw na niya, no?
Ayaw niya na nito. Ano tawag dito?
Mojo's.
Ayaw niya. Nung natikman niya yung pizza.
Okay, my baby. Oh, yummy. Reminiscing the past, Daddy. Oh, sarap. Cheese. Ito kay Andres. Oh.
Sarap, guys.
<laughs>
<laughs>
Oh, tikman mo to. Malaking ano. Oh. <laughs>
Saya. <laughs> Ang tinuturo niya talaga yung pizza. Ayan, sige, try mo. Dip. Dip, dip.
Ito yung sa kanya eh.
Ay, gusto niya yung pizza, mami.
Pizza. Ah, sa'yo na to.
No, no, my boy. Sausawan yun. Sausawan yun. <laughs> Nag-arte na po si Andres, guys.
Kaya, Andres, huwag mo lalagyan.
Yep. Oh.
Nakakamiss din ng shakeys.
Yes.
Kasi nakita yung SNR.
Oo. Iba pa rin yung crunchy ng ano, no?
Thin crust.
Oo, thin crust. Crunch. Thin crunch.
Thin crust.
Crust.
Fried chicken kasi siya. Wow, Daddy. Enjoy na enjoy si Daddy. Favorite niya.
Sarap.
We love you, Daddy. We love you, Daddy. Oh, look at Daddy, oh. Eating. Kakain na din yan. Kain ka na, bilis.
Kalong-kalong ko na po si Andres at kami pauwi na.
Take out ko for Andres.
Yes.
Magutom.
Ayun po siya, guys, oh. Ayan siya, oh. Pagka kayo ay nandito sa highway, from Tulay, nandun po yung sa amin bago mag-Cebuana. Ay nandito ang munisipyo. Ayan. Tapat mismo ng munisipyo yung shakeys. So yun, kami po'y pauwi na. At ngayon yung maraming nabili ngayong oras. Nagpapa-GCash, nagpapa-load. Ito yung aming busy ni Janet. Busy time.
Let us hold unswervingly to the hope we profess, for he who promised is faithful. Hebrews 10:23 NIV.